Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Isang magandang magandang araw sa inyo guys. So ayan, nandito ako sa aming ayan, munting terrace dito sa itaas. Dito po ako sa may third floor guys. So samahan niyo akong ayusin yung aking mga halaman dito sa itaas. So ayan, yung ating mga ayusin na halaman. So alam nyo guys, hindi ko na naayos to. So ayan, ah, nung isang araw ko pa naiakyat dito, pero hindi ko pa siya naayos. So yun, ano ba yung ating pagsasaluhan, pagkukwentuhan ngayong araw na ito? So alam nyo guys, ayun nga, ah, meron akong upload na patola, ayun, at ampalaya. So ayan, so syempre ang i-upload naman natin ngayon ay ang farmer ka ba? So yun, farmer. So yun, uh, ano ba yung farmer guys? So yun yung ating uh, naghahatid sa ating hapag, uh, kainan ng ating mga, ayun, kinakain nating mga bigas or gulay. So syempre, ibang farmer naman yung ating pag-uusapan. So ayan, saludo ako sa ating mga magsasaka, masisipag at napakatiyaga, ayan, na nagtatanim sa ating mga bukirin. So syempre, ang ating pag-uusapan namang farmer is iba naman ang tinatanim. So ayan, ikaw ba ay farmer? Mapagtanim ka ba ng mga sama ng loob, Galit, inggit sa iyong uh, sarili. So yun, ikaw ba ay isang mapagtanim, isang farmer na laging nagtatanim ng mga sama ng loob na nung unang panahon pa, eh, iyon nga ay inuungkat-ungkat pa. So ayan ang ating pag-uusapan, pagsasaluhan ngayong araw na ito guys. So alam nyo yan guys, ayan, ito ang ating halaman. So wala namang perpektong tao guys. So minsan ganun eh, um, kahit ayaw mo, um, matagal nang masama ang loob mo sa tao na yon, or may galit ka or inggit. So yun, um, mahirap, mahirap minsan na ano, uh, may sadyang tao na ganun na uh, nagtatanim. So yun, uh, minsan yun galit nga. So minsan mahirap tanggalin. Ayan, may tumutunog guys, pasensya na kayo. May nagbabasketball dito sa aming ta sa aming uh, tabi guys. So yun nga guys, uh, minsan yung mga uh, mapagtanim ng galit. So alam nyo guys, uh, so depende naman po siguro yun sa kasalanan na ginawa sa iyo or sa anumang bagay na uh, ikinasama, uh, ikinasama ng loob mo kung bakit ka nagalit sa tao. So, uh, depende rin iyon. Um, kaya lang mahirap, mahirap kung iyon ay itatanim mo sa iyong kalooban kasi araw-araw mo yung dadalhin at uh, araw-araw mong mararamdaman yung galit, uh, galit sa tao na yon. So, uh, para maalis yung galit na yon, um, syempre, uh, dapat uh, ma- matuto tayong maging mapagpatawad. So, ito again guys, ha, so uh, ito ay ayon lang naman sa aking karanasan. So, depende iyan nga sa kasalanan kung ano man yung bigat ng, uh, yun nga, uh, nala, nararamdaman mo yung kung, an, uh, kung ano man yung naitanim mo na galit dun sa tao na yon. So, um, life is short guys. So, mahirap pa uh, kapag lagi tayong may bitbit na ganoon. So, kung mga um, wala namang mga uh, perpektong tao guys. So lahat naman eh nakakaramdam din ng ano, uh, galit sa kalooban. So um, pwede mong ano naman yun, uh, sabihin mo na na napatawad mo yung tao na yun. At um, kagaya nga na sinabi ko, mahirap na bitbitin at uh, nakatanim sa dibdib mo ang galit na yun. Meron naman guys yung nagtatanim naman ng sama ng loob. Halimbawa, meron na uh, nasabi sa iyo na hindi maganda or uh, may nagawa nga sa iyo na hindi maganda, uh, yun, nagtatanim ka ng sama ng loob. So, isa ring bagay yun na mahirap kasi nga, yun nga, uh, nakatanim sa iyong kalooban. Yung paggising mo ng uh, umaga, naaalala mo yung ginawa sa iyo ng tao na yun. Ayun, uh, kumbaga yung sinabi sa iyo ng tao na yun at sumama ang iyong kalooban. So, uh, mahirap bitbitin din yon kasi nga mahirap kumikilos ng ano yung uh, meron kang nakatanim na sama ng loob sa iyong kalooban. So, bakit ko ba ito naikwento? Kasi may nag-message sa akin. So, sabi niya, uh, yun nga sabi niya sa akin, "Hi sister," sabi niya, alam mo, uh, sadyang mapagtanim yon. Sabi niya, farmer talaga yung tao na yun. Uh, matanimin ng galit, sabi niya gano'n. So, sabi ko, oo nga, no, sabi ko, dapat di, hindi tayo nagtatanim ng mga um, Uh, bagay-bagay na nakakasama sa ating kalooban. Kasi nga, uh, syempre, mas maganda yung ano, yung uh, pagkagising mo, happy ka, kumbaga uh, wala kang nararamdamang uh, ayan, nakatanim sa iyong uh, kalooban. Minsan naman may mga tao na nagtatanim naman ng inggit. So yun, yung mga inggit sa kapwa. So yun, mahirap, mahirap din na ayun, tanggalin sa ano yun, sa kalooban mo kapag ka nakikita mo yung tao na yun, ah, kumbaga naiinis ka sa kanya kasi yung ah, nakikita mo sa kanya eh wala sa iyo. So sabi ko nga, um, para maging masaya ka sa iyong sarili, dapat uh, hanap, wag mo na nga hanapin yung mga bagay na wala sa iyo. Minsan gano'n, nakikita mo sa kapwa mo yung gano'n, uh, buti pa siya, may ganyan, buti pa siya, ganoon. Or uh, halimbawa sa isa trabaho or sa ano sa sa posisyon. So ayun, makikita mo sa kanya na parang siya yung mas pinapaboran ng mga ano nakakarami, or sa uh, sa kasama mo sa work, uh, uh, parang feeling mo mas okay siyang katrabaho kaysa sa iyo. Parang nagtatanim ka ng inggit kung bakit ba ganun yung uh, kung bakit ganun yung uh, tao na yun na palaging ano, uh, kumbaga nakikita mo siya na yun, masaya siya sa life niya eh. Kumbaga, naiinggit ka, naiinggit ka, nagkakaroon ka ng inggit sa iyong, uh, nagtatanim ka ng inggit sa tao na yun. So, pagka nararamdaman mo yung, yung gano'n na may inggit ka sa tao na yun, makikita mo yung tao na yun eh, talagang umuusok na, umuusok na ang uh, iyong ano, uh, kalooban. So, why? Kasi nga nakatanim yung inggit dyan sa iyong dibdib. So, yun nga guys, um, siguro ang pinakamabisa na yan para maalis yung mga nakatanim na hindi magaganda sa ating kalooban, yung mga galit, sama ng loob, inggit. So una sa lahat, um, yun, um, kailangan nating uh, maalis yan para tayo ay, kumbaga, yun nga, uh, kagaya na sinabi ko, dapat tayo lumago, uh, lumago tayo bilang isang tao. So ayun, uh, sanayin natin yung ating uh, sarili na maging mapagpatawad, maging mapagpasensya, mahaba ang pasensya guys sa mga taong uh, uh, yun, nagkasala sa atin. Ayun, uh, matuto tayo na uh, although mahirap magpatawad guys, so syempre ipagdasal natin na yun, uh, yung ating sarili na yun, maalis man kung ano man yung ating nararamdaman nakatanim sa ating kalooban, yung mga sama ng loob at mga inggit na yan, para tayo ay yun ay uh, Magaan, magaan yung ano, uh, pasok ng energy sa ating katawan. Kapag ka, alam nyo guys, yung ano, yung wala kang binibitbit na galit o sama ng loob, wala kang tinatanim dyan sa uh, iyong uh, kalooban, mas maganda maalwan, maalwan yung ano, magaan, magaan ang buhay guys. Kapag ka, ayun, wala kang nakatanim na ano man dyan, uh, masama sa iyong uh, kalooban. Kaya nga guys, ayan, pilitin natin huwag tayong maging farmer ng mga bagay na hindi magaganda na ating mararamdaman sa ating kalooban. Dapat ang tinatanim natin sa ating dibdib, sa ating puso ay ang pagpapatawad. Ayan, ang tanim natin ang pagpapatawad. At ang, ayan, magtanim din tayo ng uh, kabutihan para sa ating kapwa. Alam nyo guys, pagka ganun yung mga bagay na itinatanim natin sa ating dibdib, yung mga magaganda yung itinatanim natin sa ating puso, siyempre maganda rin yung ating aanihin. So ganun ang mga farmer, kapag ka nagtanim ka ng magandang, magandang binhi, so anong mangyayari? Maganda rin ang aanihin mo. Kaya yun, dapat ah, magtanim tayo ng magagandang mga bagay-bagay, mga ba- magagandang ah, uh, feelings sa ating puso toward our ano, yun, toward sa ating mga kapwa. So dapat uh, ganoon, uh, itatanim natin yung laging uh, makakabuti sa ating uh, kapwa para yung uh, uh, balik sa atin is uh, maganda rin guys. So yun, uh, yun yung ano, farmer. So huwag tayong maging farmer ng kung anong-ano mang mga inggit, galit or uh, sama ng loob, para tayo ay ayun ay patuloy na lumago at umunlad sa ating buhay. Kasi why? Kasi ang ganda ng ating pakiramdam kung puro kabutihan, pagmamahal ang ating itatanim sa ating uh, puso. So yun, magiging magaan, magaan ang ating life, magaan ang pasok ng blessing. At saka nga guys, life is short. So, um, maikli lang ang buhay. Sabi nga nila, walang rewind. So, ayun, napanood nyo ba yung pelikula na yun? Napakaganda guys. So, walang rewind ang buhay. So, kung parati tayong may bit-bit na ano yan, yan, uh, kung naging farmer tayo ng mga hindi magagandang uh, binhi, yun. Uh, so, mag- hindi rin maganda yung ating aanihin. Kaya dapat uh, laging, uh, kumbaga yung ating feelings is uh, magaan, yun, smooth, kumbaga ganun. Alam nyo, uh, kung may mabigat man na nararamdaman kayo sa inyong puso ngayon, so siyempre dapat tayo, uh, una sa lahat, ipag-pray nyo. Ipag-pray nyo yung uh, nararamdaman nyo na yan para maalis man yung, para gumaan ang, uh, ang iyong pakiramdam. So kung talagang hindi mo kaya, ayan, yun natanim na galit, inggit, uh, uh, sama ng loob dyan sa iyong puso. So, uh, siguro the best way is uh, kausapin mo yung tao na concern kung kanino man, kanino mo man nararamdaman yan.
Ayan, pasensya na kayo guys sa aso. So, nagre-recording tayo. So, yun nga guys. At ang isa pang importante na itatanim natin sa ating puso ay magtanim, magtanim tayo ng happiness. So, yan, maging farmer tayo ng happiness kasi you, uh, kung ano nga yung meron ka sa iyong puso, eh, yun din yung maibibigay mo sa iyong kapwa. So, yan, makakapagbigay ka ng happiness sa mga taong nakapaligid sa iyo kung yun yung nakatanim sa iyong puso. So, ayan, enjoy life. Life is short. So, ayan yung aking mga halaman na ayos ko na guys.